Binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did.
What? Nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to D D S only. Big ones and B B Ms are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
Yeah. Uh, ito po ang aking paniniwala. At paniniwala din namin na hindi namin kinakailangan mag-apologize because what we did was right.
We! Hindi nga!
Wow, Senator Grace, tawang-tawa. Wow, sige nga, titigan mo nga si Marcoleta, tingnan ko kung matatawa ka.
Yung mga games niya po, ito yung D G Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito pa yung, ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert na ngayon-ngayon lang. Pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Na, natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo. Napakawalang hiya nung tao na yun. Na
Ang sorry ay para sa mga bagay na hindi sinasadya. Kapag sinadya mo, ay dapat magbayad ka.
Nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the I C C. Promo applies to D D S only. Big ones and B B Ms are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
Ulitin ko. Ang sorry ay para sa mga bagay na hindi sinasadya. Kapag sinadya mo, ay dapat magbayad ka.